Action na. Ayan ako, katatapos ko lang ang magluto. Alam nyo ba na pagkatapos siguro ng mga isang buwan ay meron na akong makakain na ano, talbos ng kamote. Ayan, nagtanim ako ng talbos ng kamote. Tingnan, <laughs> ayan. Malano na, pwede na itong mga ka, ano, i- talbos ang pagkaisang buwan, ay nasuloy na. <laughs> Kasi nakakamiss na rin ang ano, ang kumain ng talbos ng kamote. Wala naman ditong available na ka, ano, kamote ng ah, talbos ng kamote, kaya nagtanim ako. Ya, sa awa naman ng Diyos, sumubo, tumutulo, ah, sumusuloy siya. Kaya tatlo na, one, two, three, tatlong nasuloy. Pag ito'y malaki na, itatransfer ko na siya sa paso. <laughs> Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, kailangan lagi tayong nakangiti kahit tayo ay sa tamakmak na problema ang ating kinakaharap. Think positive lang lagi. Ayan, OscarTV Cooking, guys. Maraming kong salamat sa inyo. Ayan. Ganun lang.